Good morning, good morning, sabi nga itong kamote, no? Medyo tagal po tayo hindi nakapag-vlog ngayon. No? July thirty-one, two thousand twenty-five, no? Lagi lang follow, lagi, no? Tong Kamote Vlog, no? Lagi lang good vibes, no? Yan po, Tong Kamote. No? Yan po, Tong Kamote, no? Morning, good morning, sabi nga itong kamote, no? Ito po, uh, nakapag-prepare na tayo ng ating hapunan. Dito si Commander ngayon, kasama natin maghahapunan. No? Good morning, good morning. Ano bang meron natin?
Kaya, kaya kanan.
Ano bang meron tayo ngayon? Wow!
Kanyang meta, kaya
Okay na, ayan. Mga mga mga
Pero nakakanyan, ako kasi nakaganyan ako.
era kaya kaki, kanila, era kaya kaki.
Oh, et, et, oh, sige.
Oh.
Oh, yan.
Morning, good morning, sabi nga itong kamote, no? Magandang gabi, no? Medyo ilang araw tayong hindi nakapag-vlog, no? So, magdasal muna tayo bago tayo kumain, ah, no? Thank you, Lord, for this food. Bless this food. Amen. Isa na po sa pagkain. Panginoon Diyos, pagpasa mo, pag mo, sa pangalan ni Jesus. Jesus name we pray. Amen. Meron tayo itong panimpla, oh. Suka. Sukang Bulacan. No?
Paombong.
Paombong. Meron tayo sausawan.
Amang tapon.
No? Yan, no? May sibuyas, no? Hindi mawawala ang ating munggo kanina yan.
Balatong.
Luto yan, no? No? Munggo. No? Meron tayo ritong hmm, pusit. Yan, no? Ayan ang mga ka-idol, oh. Ayan, no? Sariwang sariwa ang ating pusit, no? Meron tayo ritong tuyo. Ayan, oh. Wow. Sariwang sariwa ang ating tuyo dito, oh. Ayan, oh. Hmm? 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 Sariwang sariwa ang ating tuyo, oh. Kain na po tayo. Sabi nga na itong kamote, no? Lagi lang follow, like, share, and subscribe, no? Good vibes lang po tayo, no? Medyo kumapal-kapal na po ang ating katawan. Ah, ang sarap ng pagkain, no? Kain na po tayo. Hmm?
Mm.
Ay siya.
Mm-hmm.
Namin niya.
Diba?
Namanak niya. Wala mo nang bawal-bawal sa atin ngayon.
Ayun, no? Sarap ng pusit, oh. Dalawa yung pusit natin, no? Meron ba upload mo yung, yung, yung dati ko pa sa ito, no? Morning, good morning, sabi nga ng kamote, no? Sarap tayo namin ni Commander, no? Masawsawan. Hmm.
Natatandaan niyo, sabi ko meron akong request para sa inyo. Gusto kong special regalo para sa ating artist.
Yan pala yung pinapanood mo kanina?
Wow.
To feel like family again.
Sarap ang tuyo pag tostado, no?
Oo.
Ang, ang gusto kong makita, yung move connected, hindi lang dahil meron yung season o yung
Manamis-namis ang tuyo.
Nakabahan ako doon. Kaya ito ang binibigay ko. Alam ko mabigat ito.
Hmm?
So,
Ano pang aming kain, Commander?
in order for us to connect, we must disconnect. Kaya, phone, gadgets, tablets, dito.
Medyo hindi tayo masyado magtatagal, ano? Dahil marami pa tayong gagawin mamaya. So, pag ano, lagi lang follow, no? Itong ating mga content, kahit maiksi lang. Hindi pa ako nakakapunta sa labas kasi, kasi sunod-sunod ang bagyo, nag-uulan, kaya hindi pa ako masyadong makapag-vlog sa labas, ano? Hindi pa ako makapunta ng, ng field sa labas para makapag-vlog. So, ano, short, short video muna tayo. Pag ano, lagi lang follow, no? Pangong Kamote Vlog, like, share, and subscribe, no? Good, good vibes lang po tayo, no? Po, yun po, kahit kumakain tayo, no? No? Good vibes lang po tayo. Like, share, and subscribe. Pangong Kamote Vlog.